Guys, let's play a game. Napatingin kaming lahat sa nagsalita na si Blair. One of my friends. Nandito kami sa bahay nila Blair ngayon dahil katatapos lang namin gawin ang group project namin. What game? Maude said while drinking her favorite wine. Blair stood up and smirked. Bring me, she answered. I blinked while Maude just chuckled. Jed massaged the back of his neck and grinned. Bring you? Saan ka naman dadalhin? He asked. Blair looked at Jed, astonished by his words. What the hell, Jed? Are you kidding me? Eros asked because of disbelief. Jed chose to zip his mouth and just massage his temples. Blair rolled her eyes and glanced at me. Do you wanna join, Esme? She smiled. Naiilang man ngunit sa huli ay napapayag niya ako. We formed a circle and watched in silence. Hmm, bring me something, Blair said as she rubbed her chin in thought. She snapped her fingers. Ah, something that is useful when you are in... Mm, in calamity? Hindi pa siya sure sa sinabi niya dahil tumaas ang tono ng pananalita niya. Subalit, lahat kami ay sumunod. Nagsikuha ng kanya-kanya naming gamit na tumutukoy sa sinambit ni Blair kanina. What's that, Jed? Tanong ni Blair nang magsipuntahan na kaming lahat. Jed lifted his flashlight over his head and waved his hand and then laughed. Tada! Flashlight! Sagot ni Jed. Blair just crossed her arms over her chest. Bakit flashlight, Jed? Jed just smiled. Malay mo mag-brown out. Maganda na yung ready. Mahina naman kaming tumawa sa sagot ni Jed. Puro kasi ito kalokohan. Agad na bumaling si Blair kay Maude na may daladalang kumot. Why are you holding a blanket, Maude? Maude just shrugged his shoulders. Ginawin akong tao. Malay mo, bagyo ang dumating. Saka sa kamamadali ko, ito ang nakuha ko. Salaysay ni Maude. Napatango-tango naman si Blair. You, Eros, what did you brought for us? This. Eros extended his hand. He's holding a power bank. Lihim akong natawa.
Hindi ko rin alam kung bakit. Mabuti na lamang at walang nakapansin. Blair just raised her eyebrows. Why? My, my motto is gadget is life, Blair. Ayokong umabot ako sa punto na masasabi ko na I'm running out of battery. Sagot ni Eros. Napairap naman si Blair saka tumango-tango bago bumaling sa akin. Ikaw, Esme, anong dinala mo? Tanong ni Blair. Napalunok ako at itinaas ang kamay kong may hawak-hawak na kutsilyo. Ang lahat ay napaatras kaya nakaramdam ako ng pangangatog ng tuhod ko. Dali-dali kong tinago ang kutsilyo sa likuran ko. But why? Esme? Tanong ni Jad. Bakit ayan ang dala mo, Esme? Kunot noong tanong ni Blair. Muli akong napalunok. Dala ng kaba. Binigay ito sa akin ni Eros. Wala kasi akong mahanap. Natigil ako sa pagsasalita nang biglang mamatay ang lahat ng ilaw sa bahay. Ang buong silid ay binalot ng sigaw magmula nang mamatay ang ilaw. Lalo lamang itong lumakas nang bumalik ang kuryente at kitang-kita namin si Maude na wala ng buhay. Habang nakatali sa leeg niya ang kumot na dinala niya sa laro. Lahat ay binalot ng takot. Hindi kami makagalaw ng maayos dahil sa nakita namin. Maude! Agad na pinigilan ni Eros si Blair na lumapit kay Maude. Baka nang titrip lang si Maude? Tanong ni Jed. Nagsalubong ang kilay ni Eros habang nakatingin kay Jed. Gago ka ba, Jed? Sinong loko-loko ang magtatali ng kumot sa leeg niya, ha? Alam ko! Alam ko! Pinapawala ko lang ang takot niyo. Nag-iisip ka ba, ha? Sabat ni Jeff dito. Agad na pumagitna si Blair sa kanila na umiiyak. That's enough! Pinunasan ko ang pisngi ko at nilapitan si Maude para tulungang isara ang mata niya. Gosh, Maude! Lalong lumakas ang iyak ni Blair. Kasama nun ang pagbugso ng malakas na ulan. Agad na inalo ni Eros si Blair. Sinong pumatay kay Maude? Ikaw, Jed? Bakit ako, ha? Tumigil na kayo! Saway ko sa kanila. Ituloy natin ang laro. Sabat bigla ni Jed. Umambang manununtok si Eros kay Jed nang bigla siyang pigilan ni Blair. Nag-iisip ka ba talaga? Dapat na tayong umalis sa bahay ni Blair.
Pinapakalma ko lang kayo. Muling sambit ni Jed. Muling nawala ng kuryente. Sumabay ang malakas na kulog. Muling umalingawngaw ang malakas na tili. Ilang minuto ang tinagal nang magkawala ng mga ilaw bago ito muling bumalik. Biglang naging malangsa ang amoy ng silid. Nanlaki ang mata namin nang makita ang umaagos na dugo ni Jed mula sa sofa. Nakabuka ang bibig nito dahil nakalagay ang flashlight sa bunganga niya. Ilang saksak din ang natamo ni Jed na sa tingin namin ay nagmula sa salamin ng flashlight dahil basag na ito. Ganoon na lamang ang gulat namin nang makita akong punong-puno ng dugo si Eros. Eros? Pinatay mo si Jed? Si Blair. Napaatras si Eros nang makita niya ang kutsilyo sa harapan niya. Blair, maniwala ka! Hindi ko ginawa yun! Eros, you promised me na hindi. Shut the hell up, Blair. Paniwalaan mo naman ako. Kumunot ang noo ko, dala ng pagkalito dahil wala akong maintindihan sa mga sinasabi nila. Let's go. We better hurry. Baka mamatay tayo rito. Sambit ni Eros. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Blair. Iginalaw ni Blair ang ulo niya at masuyo akong tiningnan. Esme, umalis na tayo rito please. Narinig ko ang pagbuga ng hangin ni Eros na para bang hindi siya makapaniwala sa narinig niya mula sa kanyang kasintahan. Babe, listen to me. I didn't kill... Blair cut his words. Shut the fuck up, Eros. You bastard. I trusted you. Na hindi mo na gagawin ulit ang... Bago pa matuloy ang sasabihin ni Blair, ay namatay muli ang ilaw. Sunod-sunod ang pagkulog at pagkidlat. Hindi agad bumalik ang ilaw. Tanging ang kidlat na lamang ang nagsisilbing liwanag sa silid. Umaalingasaw ang amoy dugo. Lahat ay hindi makagalaw. Takot na baka sa isang paghakbang ay wala ka ng buhay. Napangiti ako habang nakatingin sa bintana na tanging isang puno ang natatanaw. Ako'y napasipol nang tumunog ang kantang Lullaby of Woe. Habang ginagawa ko ito ay pinapaikot ko sa aking mga palad ang kutsilyo. Not until the lights has been restored. And Eros is already dead. Puno rin siya ng saksak. Gaya kay Jed, nakapasok din sa bunganga nito ang power bank. Tumigil ako sa pagsipol. Napangiti ako nang magtama ang mga mata namin ni Blair. Bakas sa mukha niya ang takot at kalungkutan.
Esme, you? Humalakhak ako habang pinapaikot pa rin sa kamay ko ang kutsilyo at lumalapit sa kanya. Ako? Bakit ako? Inosenteng tanong ko. Napakamot ako sa buhok ko at natatarantang itinapon ang kutsilyo. Pinatay mo si Eros? Esme, I'm sorry. Tumaas ang sulok ng labi ko. Umiiyak na siya. Nang wala na siyang maatrasan ay idinikit ko sa pisngi niya ang kutsilyo. You killed him, I whispered. You haven't killed me yet, so you must want something from me. Napangisi ako. Inilayo ko sa kanya ang kutsilyo at humalakhak. Anong nakakatawa? You killed him! Tumigil ako sa pagtawa at tinitigan siya. Kung makareact ka, parang wala kang ginawang kababuyan noon. Nagbago ang reaksyon niya. Halatang lalong kinabahan. Napangisi ako at muling lumapit sa kanya. Esme, I'm sorry. Pinatay niyo ang ate ko. Binaboy niyong lahat ng katawan ng ate ko. Bulyaw ko sa kanya. Akmang itatara ko na sa dibdib niya ang kutsilyo nang biglang bumuhos ang luha niya at lumuhod sa akin. Lumuhod ako para abot ko ang pisngi niya. Saka dahan-dahang pinunasan ang luha niyang patuloy pa rin na pumapatak. Muli kong idinikit sa kanya ang kutsilyo. Binaboy niyo si ate. Umiiyak pa rin siya sa harapan ko at nagmamakaawa. Tumayo ako saka nakangiting tiningnan ang mga katawan nila. Muli akong napasipol bago naisipang kantahin ang Lullaby of Woe habang umiikot sa kanila. Wolves asleep amidst the trees. Habang nakatingin ako sa kanya na umiiyak, bumabalik sa alaala ko kung paano nila pinaglaruan si ate. Ganitong ganito rin yun. May group project din sila at nagkakayayaang maglaro. Pinainom nila si ate ng drugs dahil iyon ang sinabi ng mga doktor nang tingnan nila ang katawan ni ate. May mga kung ano-ano rin silang nilagay sa maselang katawan ni ate. Katawan ni ate ang kusang bumigay dahil sa mga pinagagawa nila.
Pinaglaruan ko ang kutsilyo. Hinimas-himas sa makinis niyang mukha. Napatakip ako sa bibig at umaktong inosente nang madaplisan ng kutsilyo ang mukha niya. <gasps> Sorry, nadulas sa kamay ko. Iyak pa rin siya ng iyak at nagmamakaawa. Esme, please, I'm sorry. Tumaas ang sulok ng labi ko. Saka tumawa ng tumawa bago ko itinarak ang kutsilyo sa katawan niya. Kitang-kita ko ang mga dugo na nagkalat sa sahig at ganoon na rin sa kamay ko. Tumayo ako saka tiningnan ang katawan nila bago ako sumipol at magsimulang kumanta. Habang umiikot sa kanila at pinapaikot ang kutsilyo sa aking kamay. Was asleep amidst the trees, bats all swaying in the breeze. Hinawakan ko ang pisngi ni Maude saka itinapat doon ang kutsilyo para sulatan siya ng letter E. But one soul lies anxious wide awake. Patuloy kong kinanta ang Lullaby of Woe. Isa-isa ko silang inukitan sa pisngi hanggat sa mabuo ko ang pangalan ko. Patuloy pa rin ako sa pagkanta habang abala pa rin nakatingin sa kanila. Patuloy pa rin sa pagtulo ang mga dugo nila. Lumapit ako kay Blair saka ipinahid ang dugo niya sa akin. Blair! Tulong! Tulungan niyo kami! Dali-dali kong kinuha ang cellphone ko para tumawag. Yes, miss? Sagot sa kabilang linya. Tulungan po ninyo kami! Ang mga kaibigan ko! Ano nangyari sa inyo? Nasaan ang location niyo? Muli akong lumapit kay Blair habang iyak pa rin ng iyak dahil ayaw tumigil sa pag-agos ang dugo niya. May killer! May killer po sa loob ng bahay! Ang daming dugo! Okay, okay, kalma. Can you tell us your location please? Para makapagpadala na ako ng team dyan. Ano ba nangyayari? Tumayo ako, saka biglang tumawa. Bakit ka tumatawa? Napangisi ako saka ipinaikot ang kutsilyo sa aking kamay. <laughs> I killed them. Si Esme ay may dissociative identity disorder or multiple personality disorder. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.